Pakainin ko si Minang. Yan. Yung pagkain niya. Pagkain. Yan na. Ito yung drum. <laughs> So yun, may hose siya. Ganun. Tubig. Tapos, papasok ako dito sa garden. Yan. Yan. Wala, anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan? Dito ka dapat. Oh. Yan. Ito yung sitaw. <laughs> Long string beans. Yan, nagpatubig na naman kami. Yun yung tubig. Binuksan yung asawa ko yung ano. Yun. Oh. Diretso. Diretso. Diretso.
Kabila, diretso.
Ayan. Yan, hanggang doon. Hindi tumubo yung iba. Daming bunga ng ano, patani. Ano. Yung ito. Kunin ko nga. Sabi nila ano, picturan ko daw, hindi nila alam na may YouTube. Sayang din naman kasi yung lupa na binili mo na. Eh, wala kang gagawin, di ba? Kaya tinaniman namin. Eh, <coughs> para pakinabangan. Tapos, pag nakikita nilang ano, akala nila pinipicturan ko yung bunga. <laughs> "Oh, picturan mo pa." <laughs> Ganun, ganun sila sa akin. Hindi nila alam na may YouTube ako. Tuwatawa lang ako. Pero parang iba yung nasa isip nila pag nakikita nila, ano, binibidyo ko yung ano. Parang iniisip nila na pinipicturan ko yung bunga, ganun. Eh, bahala sila. Hindi ko kailangan magpaliwanag sa kanila, no? Diba? Basta sabi ko naman, kung may mga bunga, pwede naman silang kumuha. Hindi ko naman pinagbabawal. Thank you guys for support my video and watching always. Thank you very much. I love you all. Mahal ko kayo. <laughs>